At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God, purihin ang Diyos at welcome po sa ating araw-araw na pagpapala. Nais ko pong batiin ang lahat ng ating mga viewers ngayong araw po na ito at nais ko rin pong batiin ang ating mga kacham sa iba't ibang lugar, campuses at marketplace. Kayo po ay pinagpala ng ating Panginoon. Ako po si Pastor Mao, tayo po ay manalangin. Father God, salamat Panginoon sa oras na to na kami po ay magkakasama, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, O God, na kayo po ang patuloy na kumausap sa amin sa mga oras nito, O God. Lord, ang mensahe mo ang magpapatibay sa aming lahat, Panginoon, O God. At dalangin namin, Panginoon, O God, ang banal na Espiritu ay patuloy, Lord God, na bibigyan kami, Panginoon, O God, ng kakayahan, ng pag-ibig, Panginoon, O God, kapayapaan na hinahanap namin sa aming mga buhay sa mga oras na ito, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na ikaw ang siyang patuloy na maluwalhati sa aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po, ako po'y bumabati sa inyo ng isang pinagpalang araw. Amen. Napakabuti po ng ating Panginoon. Tayo po ngayon ay more than kalahati na ng taon na to, ng 2024. At isa po sa ating mga sinisigaw ay open doors for year 2024. At alam niyo ho, tunay nga na tapat ang ating Panginoon sa ating mga buhay. Lalo na kung ikaw ay isang kabataan, tapat ang ating Diyos, ang ating Panginoon po ay hindi lang po para sa mga edad na mas nauna sa atin, amen po, o mas nakakabata sa atin. Ang ating Panginoon po ay para sa ating lahat. Amen. Nais ko pong sabihin sa inyo na kayo po ay mahal na mahal ng ating Panginoon. Ano man ang sitwasyon nyo, ano man ang pinagdadaanan nyo, tapat po ang ating Panginoon. So, ang title po ng aking word po ngayong pong umagang ito ay Be Intentional. Amen po. Alam niyo ho, sa lahat ho na nangyayari sa ating mga buhay, maraming mga pagkakataon na ito po ay dumadaan na lang. Amen po. Hindi natin alam bakit ito nangyayari. Hindi natin alam bakit ito, kumbaga, nangyayari sa ating mga buhay. Pero isa lang po ang rason ng ating Panginoon ay makita natin ang kanyang kabutihan at katapatan sa ating mga buhay. Nais ko po basahin in Proverbs chapter 16, verses 1 to 3 in easy version.
And people make plans in their minds, but the Lord gives them the right words to say, and you may think that everything you do is right, but the Lord knows exactly why you are doing it. Put your plans in front of the Lord so that what you want to do will go well. Amen po. So dito ho ay pinapaalala sa atin ng Panginoon na i-establish natin ang ating mga plano kasama ang ating Diyos. Meron tayong mga bagay na ginagawa sa buhay natin na minsan ginagawa na lang ho natin, pero yung intention natin wala na ho doon. Wala na yung tamang intention. Amen po ba? Tamang hangarin bakit natin ginagawa ang mga bagay-bagay nito. Kaya nga ho, maraming mga tao sa panahon ho natin, lalo na sa mga kabataan natin ngayon, ay nadi-discourage, nagiging hopeless, nagiging frustrated, kasi number one po, wala pong purpose and clarity sa mga bagay na ginagawa nila. Alam niyo ho, kapag kayo ho ay isang tao na walang dahilan bakit mo ginagawa ito, walang linaw, amen po ba? O wala kang rason bakit mo ito ginagawa, lahat po ng ginagawa natin ay magiging walang saysay. Remember na sinabi ng Panginoon in Proverbs chapter 16 verse 3, ay whatever you do, amen, He will establish your plan. Commit to the Lord, amen. I-commit po natin sa ating Panginoon lahat ng ginagawa natin, kahit bata ka pa, or ikaw ay katulad natin, mga ka-champ, amen po, i-establish natin ang ating mga plano kasama ang ating Panginoon. Alam niyo ho, this reminds us when our intentions are aligned with God's will, lahat po ng gagawin natin may meaning, may magandang resulta. Amen po. Alam niyo ho, nakakapagod po gumawa ng isang bagay na walang saysay o ikaw mismo hindi ka kumbinsido bakit mo to ginagawa. Siguro if you are given the chance na magpatawad ng tao, sasabihin mo, "Pinatawad ko lang siya," pero hindi naman bukal sa puso mo. Or kaya ikaw ay gumawa ng isang good work, amen po ba? Pero out of, kumbaga, in compliance lang, amen, kaya mo to nagawa. But the Lord is reminding us, if you are going to do it, let your intentions be intentional. Gawin mo ito all for the glory of God. Amen po. Gawin mo to because it is according to God's will. Amen po. Mas nagiging mabunga ang buhay sa Panginoon kapag ikinocommit natin ang lahat ng bagay para sa Kanya. Pangalawa ho is set our priorities. Amen. Kaya ho minsan nagiging palpak ang buhay natin o ginagawa natin sa buhay natin or lalo na sa mga champs or mga kabataan ngayon na parang feeling mo, "Pastor, bakit paulit-ulit na lang yung nangyayari? Paulit-ulit na lang ako nag-fail, paulit-ulit na lang akong umuulit ng <laughs> subjects, paulit-ulit na lang akong nangyayari ito. I feel so frustrated, disappointed, hopeless, discouraged." Eh, baka lang mali ang priorities natin sa buhay natin.
It's time for us to set our priorities straight kasama ang ating Panginoon. Alam natin in Matthew chapter 6 verse 33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Ito po ay pangako ng Panginoon para sa ating lahat na unahin mo ang ating Panginoon, ang kanyang kaluwalhatian, at lahat ng bagay ay susunod sa ating mga buhay. Tandaan po natin, when we intentionally seek God and His righteousness sa ating mga buhay, everything else follow. Amen po ba? Lahat ng bagay ay sumusunod according to the plan of the Lord. Amen. Iba po yung plano natin. Plano natin bilang tao, nakaka-frustrate. Amen po ba? Plano natin bilang tao, nakaka-disappoint. Plano nating mga tao ay kumbaga parang minsan ay walang patutunguhan. Pero kapag ang Diyos ang nagplano sa ating lahat, ito po ay merong tagumpay. Amen. Purihin ang Panginoon. Nais ipaalala sa ating ng Lord na patuloy po natin naisin na gawin yung nais ng Panginoon sa ating mga buhay. Let us continue to be intentional. Gawin mo to, naisin mo, gustuhin mo. Amen. Iba yung pagkakataon na binibigay sa atin ng Panginoon na tayo po ay patuloy na ginugusto natin yung mga paraan ng Panginoon at kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Marami rin siguro mga kabataan ngayon na nag-aaral ka pero ayaw mo yung course mo. Di ba? Nag-aaral ka pero ayaw mo yung professor mo. Eh pero kapag ikaw nilagay mo yung puso mo doon sa pag-aaral mo, alam mo, tandaan mo, merong magandang resulta yan. Kahit hindi mo pa siguro gusto yung course mo na yan, pero kapag nilagay mo yung puso mo dyan, magkakaroon ng magandang resulta. Eh siguro sa panahon din na to, first year college ka lang, pero after 4 years, graduate ka na. Amen. At dalangin ko with honors pa. <laughs> Amen. So, yan po ay nais ng Panginoon para sa ating lahat. And even those who are working, amen po ba, yung mga young adult natin, nais ng Panginoon, ilagay po natin ang ating puso sa pagtatrabaho. Amen po. Hindi lang natin to ginagawa para meron tayong a 15, a 30. Amen po. Kundi ginagawa natin to because we want to bring glory to the Lord. Amen po ba? At sa pagtatrabaho natin, nagiging maayos din ang buhay natin, pakikisalamuhan natin sa ibang tao, nagiging ilaw at asin tayo sa marketplace. Amen po. At dito ay makikita na tayo po talaga ay merong takot sa ating Panginoon. Alam niyo po, remember, kapag ginagawa mo yan dahil gusto mo at nais ng Panginoon na gawin mo yan, merong magandang resulta at merong reward. Amen po. Our labor in the Lord is not in vain. Amen po. Merong maganda pong binibigay ang Panginoon para sa ating lahat. So dalangin ko po sa mga oras na to, kung ikaw ngayon ay napapagod ng gumawa ng mabuti, Napapagod ka na maging mabuti, napapagod ka na rin mag-serve kay Lord, napapagod ka na rin mag-submit sa pastor mo, sa leader mo, o napapagod ka na lang umattend ng church. I pray today, let your intentions be intentional. Hayaan mo na naisin mo muli sa puso mo na, Lord, I want to bring glory to your name, O God. Lord, gusto ko muli manumbalik sa inyo, Panginoon. Gusto ko ulit, Panginoon, maramdaman yung init, yung pag-ibig mo at kapangyarihan ng banal na Espiritu sa aking buhay, Panginoon. Lord, hayaan niyo na sa mga oras na to, Panginoon, kung meron man dito na nanunood, na nanlalamig, Panginoon, or kaya nag-fade away na, Panginoon, yung love nila sa inyo, or kaya feeling nila, Panginoon, iba na yung priorities nila. Lord, I declare right now, Lord, ikaw muli ang mag-glorify sa aming mga buhay, Panginoon our God. Lord, salamat, Panginoon, sa mensahe mo para sa amin. And I even pray right now sa lahat ng mga viewers, kayo po ay pinagpala ng Panginoon at naisin niyo po, gawin niyo po ang kalooban ng Panginoon. Hindi lang po ngayon, kundi sa lahat ng panahon, tulungan po kayo ng Panginoon. At dalangin ko rin po ang mga kabataan natin ngayon, mag-init kayo. Hindi lang dahil ito ay sa panahon na ito na tayo po ay nagsuserve, kundi sa lahat ng panahon, magsuserve tayo sa ating Diyos na buhay. Salamat, Panginoon, sa mensahe mo para sa aming lahat. Purihin ka, Panginoon, sambahin ka, at kung meron man may mga taong nanonood ngayon na merong mga needs, oh God, Lord, I declare provision, I declare healing, Lord. I declare breakthrough, Lord. At Lord, kung meron man nanonood ngayon na first time, Panginoon O God, na nasaksihan niya, Panginoon O God, nalaman niya, Panginoon O God, ang magandang mensahe, Panginoon, Lord, I declare right now, Panginoon O God, let there be salvation upon that person in the name of Jesus Christ. Mahal mo kami, Panginoon, at ang pagmamahal mo ay hindi dito natatapos. Patuloy ka naming hahanapin, sasaliksikin sa aming mga buhay sa lahat ng panahon. We thank you, Lord, and we thank you, Jesus, O God. We thank you, Holy Spirit. Ikaw ang kasama namin ngayon at magpakailanman. Amen and amen. At dyan po nagtatapos ang ating araw-araw na pagpapala. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. God bless you. Bye-bye.